Hindi alam ng dalawang kasambahay na sina Josie at Imelda kung ano ang gagawin nila. Animoy sila'y parehong naistatwa sa kanilang kinatatayuan habang tinitignan nila ang mga piraso ng bubog sa sahig na mula sa pinakamahal at pinakamalaking plorera sa koleksyon ng kanilang amo. Sa pagkakaalam ng dalawa ay nagkakahalaga yon ng humigit kumulang limang milyong piso, lalo na at nabili pa yun ng kanilang amo sa ibang bansa at nag-iisa na lamang yun dahil sa sobrang pagiging antigo ng naturang plorera. Mahilig kasing mangolekta ng mga yon ang kanilang among si Madam Victoria. Ah, anong gagawin natin dito, Imelda? Nanginginig na takot na ani ni Josie sa kanyang kasamahan. Ah, aba ewan. Labas ako dyan. Kasalanan mo naman kasi kung bakit ako nakabitaw eh. Hindi mo kasi hinawakan mabuti. Tarantang sagot naman ito na ipinasa lang sa kanya ang lahat ng sisi. Kahit na ang totoo ay dalawa naman talaga silang sabay na napabitiw doon nang merong dagang bigla na lamang tumalon galing sa loob nun. Ha? Huwag ka namang ganyan, Imelda. Pareho lang naman tayong napabitiw eh. Maluwa-luha na sagot naman ni Josie dahil sa kaba. Bago pa man makasagot muli si Imelda sa kanya ay narinig na nila ang mga tunog ng pagyabag ng mga takong ng kanilang Madam Victoria, dahilan upang lalong manginig ang tuhod ng dalawang katulong. Oh my gosh! Ano nangyari dito? Malakas na bulalaw ng kanilang amo nang madatna na nangyari sa kanyang pinakamamahaling plorera. Ma, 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 madam, pasensya na po. Ma- may tumalon po kasing daga galing sa loob ng plorera. Nagulat po kami kaya nabitawan po namin. Hindi po namin sinasadya. Tanging naisagot ni Josie sa kanilang amo habang nakayuko. Tatanggapin ko po lahat ng parusang ibibigay niyo sa akin. Madam, wala po akong kinalaman dyan. Si Josie po kasi pinilit niyang buhating mag-isa yung plorera. Inalok ko naman siya ng tulong pero ayaw niya. Bida-bida kasi. Pagsisinungaling naman ni Imelda pagkatapos ay binalingan siya. Oh, ano Josie? Huwag kang magsinungaling dyan. Idadamay mo pa ako. Pagbabanta pa nito na pinanglalakihan pa siya ng mga mata. Okay, tama na yan. Huwag na kayong magturuan dyan. Sige na, si Josie na ang may kasalanan. Putol naman ang kanilang amo sa kanilang usapan dahil doon ay halos bumagsak ang balikat ni Josie, samantalang si Imelda naman ay lihim na napangisi.
Sumama kayong dalawa sa akin sa opisina ko. Utos pa ng kanilang amo na agad namang tinalima ng dalawa. Pagkarating nila sa opisina nito, sa loob pa rin ng mansyon ay agad naman itong kumuha ng tseke ang kanilang amo. Sandali nitong pinirmahan ang mga iyon at tigisa sila nitong inabutan. Oh, heto. Heto ang para sa iyo, Imelda. Ito naman ang para sa iyo, Josie. Anito na agad namang nakapaghatid ng malaking ngiti sa pisngi ni Imelda habang luha naman ang kay Josie. Para saan po ito, madam? Tanong pa ni Imelda sa amo. Para yan sa naging serbisyo mo sa amin ngayong buwang ito, Imelda. Dinagdagan ko na rin yan ng separation pay, thirteen month pay, at syempre yung pamasahe mo pauwi ng probinsya. Ito na ang huling araw ng serbisyo mo sa amin. Makakaalis ka na. Seryosong sagot naman ng kanilang amo na nagpawala ng ngiti sa mukha ni Imelda. Iyan namang sa'yo, Josie, ay para sa pagiging matapat mo sa akin. Kahit na may posibilidad na ipahamak mo ang pag-amin sa kasalanan kayong dalawa naman talaga ang gumawa, eh hinarap mo pa rin ito. Hanga ako sa mga taong katulad mo dahil bibihira na lang ang makakatagpo ng ganyan. Ang plorerang nabasag nyo ay natutumbasan ng halaga, ngunit ang taong katulad mo, Josie, ay mahirap hanapin. Lintanya pa ni Madam Victoria na ikinagulat ng pareho. Pero madam, wala po akong kasalanan. Giit pa rin ni Imelda na tinatangkang makalusot sa kanilang matalinong amo. Ngunit nasupalpal siya muli nito nang bigla nitong iharap sa kanila ang monitor ng computer nito kung saan nakakonekta ang mga C C T V camera sa buong mansyon. Biglang nawala ng kulay ang mukha ni Imelda dahil sa labis na pagkahiya habang si Josie naman ay hindi makapaniwalang binigyan siya ng kanilang amo ng tumataginting na isang daang libong piso bilang gantimpala. Napakalaki po yata ng ibinigay niyo po sa akin, madam. Maraming maraming salamat po. Napakalaking tulong po nito sa aming pamilya. Sambit ni Josie sa nabubulol niyang boses dahil talaga namang ngayon lang siya nakahawak ng ganitong kalaking halagang pera. Huwag ka muna magpasalamat, Josie, dahil may kasunod pa yan. Kung ipapangako mong hindi ka magbabago sa pagiging tapat mo sa akin, ay mas malaki pa dyan ang makukuha mo. Sagot pa nito na agad namang tinanguan ni Josie.
Samantalang ng gabing iyon ay wala nang nagawa pa si Imelda kundi ang mag-empake. Punong-puno siya ng pagsisisi at isang malaking leksyon ang natutunan niya sa nangyari. Ngayon ay uuwi tuloy siyang luhaan sa kanilang probinsya. Dala ang katotohanang napaalis siya sa trabaho dahil sa pagiging sinungaling niya. Kung minsan ay talaga namang merong mga bagay na darating sa ating buhay na hindi natin inaasahan, minsan mabibigla na lang tayo. Ngunit wag na wag tayong magpapadala sa kung ano man ang nangyayari o nagaganap sa ating buhay. Palagi lang tayo manatiling kalmado, wag na wag tayong matakot. Basta't ginagawa natin ang tama, sinusunod natin ang kabutihan ng ating puso, ay hinding-hindi tayo maliligaw. Lagi lang nating balagtasin ang daang tuwid at wag na wag tayong liliko dahil doon makikita natin ang tunay na ginhawa, makikita natin ang tunay na blessing ng Panginoon galing sa taas. Kaya naman mga kadagit, hanggang dito na lamang po muna ang ating kwento. Kung hindi ka pa po nakakapag-subscribe ay mag-subscribe ka na at i-hit na rin ang notification bell at panigurado kong darating sa'yo ang isang napakalaking blessing. Ito nga po pala muli ang Dagittv. Nagpapaalam. Samahan niyo akong muli sa mga susunod pang kwento. Maraming, maraming salamat po.
So once again, this is Dagittv. Hindi ito isang kwento lamang, kundi ito ang magbabago ng pananaw mo sa buhay. Dagitin mo ang magandang aral ng buhay at lilipad ka na parang ibong matiwasay sa langit ng tagumpay. Samahan niyo akong muli sa susunod na video, mga kadagit.